Hello mga lagawan, kamusta ka mo guys? For today's video guys, nagbisita gali si Abian Mike sa San Enrique. So, nagbakal kita guys sa anang kimchi. Hi, Hi Abian Mike. Hello, Hi, Dabon hello. Sawa. Oo. Oh, oh, <laughs> <laughs> Naglibot naman si Abian Mike sa kimchi. Hi Abian. Hello Abian. Kumakita niyo ko naglibot-libot sa mga kapanwanan sa kimchi. Baklan niyo ko. Namin tinatang kin siya bihan. Sige, sige, salamat. Hello, guys. Hello, mga so, bihan. Mayong hapon. Si Rocha Rata, dire sa may uh, San Rafael Lilo. Nagkato kita naglibo, dire kaya binatan Pearl. <laughs> San Enrique, San Enrique. Ah, San Enrique. <laughs> sorry, sorry, San Enrique. Ano? Oo, oh, oh, sige, sige. Alam ba kita din sa um, San Enrique, kalibod sa kimchi na Oo. Oh. Pati lang natin sa mga taga San Enrique. Salamat. Gusto niyo magbakal, guys. Follow niyo si Abian Mike kag i-message niyo siya o diba guys yung sikat na vlogger pumunta sa San Enrique o first time ko na meet si Abian Mike subong kag mabuot siya mapisan kag map binuligon gid siya guys parehas boy tambong ang ginabuligan niya bisan damon gabash Abian sige lang ago lang ano oh, nag hi pa si Abian kay Nat Nat kag kay Daddy mapuli na si Abian guys so Halong-halong. Salamat sa kimchi. Terawan naton guys. Kag ma-order kita liwat sa the sun ni Malik niya. Ah. God bless sa si imo nga biyahe abiyan kag paglibot. And please follow my page guys Trendy Boutique and also my main account Pearl Pacons Palomo. Please like and share, comment. Thank you guys.